Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na.
So, meron akong exciting news na sasabihin sa inyo. So, kung mapapansin nyo, medyo makalat yung bahay ngayon. Medyo wala na yung ibang gamit. Yung mga kasama ko dito sa bahay, nasa kabilang bahay, which is nandun sa sinasabi kong bahay ng best friend ko. Kumbaga, kapitbahay ko lang kasi siya. So, yung exciting news ko is lilipat na kami ng bahay. Ngayon, hindi kasi to alam ng mga kasama ko, pero matagal ko na siyang pinaplano. Ngayon, kasi kung mapapansin nyo dati, konti lang naman talaga kami dito eh. Dumami kami ng dumami, kamukha nandito. Dito na lang natutulog si JJ ngayon. Si JJ, dito na lang siya natutulog ngayon. Yung nag-e-edit sa amin, parang kumbaga ba, nagsisiksikan sila sa kwarto, ganyan. So, ang tagal kong, alam mo yung, ang tagal ko pinag-isipan, feeling ko it's time para lumipat na kami, ganyan. Kasi, nung mga time na konti pa lang kami, hindi naman ganun kasikip. At the same time, okay naman na ako dito dati. Kumbaga ba, hindi naman ako maarte sa bahay. Hindi ako yung parang kailangan ganito, ganyan. Pero since nakikita ko nahihirapan sila, ang gusto ko is lumipat na kami ng bahay. Yung mas malaki, mas maluwag, mas makakapagkwentuhan sila maayos, alam mo yun, makakapaglokohan sila na maayos, ganyan. Bilang ako yung ate nila dito sa bahay, pag nakikita ko silang nasisikipan, syempre medyo hindi siya okay sa akin, ayan. So, ayoko silang nahihirapan, kaya nag-isip ako nung siguro mga weeks ago lang, okay, time na siguro para bigyan ko naman sila ng magandang buhay, which is deserve naman nila yun. Ayan. Tapos pag pumunta dito sila Yayo, makikita mo parang magsisiksikan sila sa kwarto. Pero okay lang sa kanila, masaya sila ng ganun. The thing is, ako yung parang nakikita ko, hala, parang deserve naman nila ng maluwag na kwarto, ng kanya-kanyang ano, kanya-kanyang kwarto, ganyan. Bumubulong lang ako ngayon kasi nakaw lang yung oras na to dahil nandun sila lahat sa kabila, nag-uululan sila doon, ayan. <sighs> Ayun, okay na yung bahay, nabayaran na, lilipat na lang yung gamit. Hindi nila to alam, wala silang idea kung ano yung mangyayari ngayon. Ngayon, isusurprise ko sila about do sa bahay. Pagpunta namin doon, magugulat na lang sila na, ano to, ano to, ganyan, parang gano'n. Siyempre, for sure, parang tataka, ba't mo kami dinala dito nung meron, ganyan. Doon ko na sabihin sa kanila na lilipat na tayo ng bahay and deserve nyo to. Yan! Let's go!
So, pupunta tayo ngayon sa kabila. Ayan, may cameraman na ako. Ah, kahit siya, wala siyang alam sa mangyayari. <laughs> Punta tayo sa kabila para piringan ko sila kasi hindi nila alam kung anong meron ngayon. Alam mo anong meron ngayon?
Hindi po eh.
Secret. Secret yan.
Kakababa ko nga lang eh.
Away-away.
Nilalaro pa lang ako.
Hoy! Sasabihin ako sa inyo.
Oh, ano yun?
Suot niyo to.
Ano yan?
Suot niyo to, may gagawin tayo, oo.
Susuot? Ah, maglalaro tayo.
Oh, busal mo sa bibig mo.
It kurikit.
Ang pasal. It kurikit!
Ano ba?
Lechon, laro tayo!
To! Alam ko Alam ko yung laro na to. Laro to. Palayok.
Lechon-lechonan.
Oo.
Oo, oh, hindi ikaw yon. Hindi sa mata, sa mata. Hindi sa bibig, pre!
Saan ba?
Baka mamaya mahuli ako sa sasakyan sa bibig. May dadalhin ko kayo sa somewhere na matatawa.
Sasaya ba kami dyan?
Matik!
Ay! Parang gusto ko yung pre.
True.
Aray, aray.
Sogo. Charot.
Teka lang, di ko na makita.
Saan ba? Ayan.
Pare, ba't di ako makakita?
Hello!
Pre.
Okay na. Ikaw lang.
Ay ko. Paikit na yan.
Oh.
Na yan. Ay, ay.
Oh my God. <laughs> Tara na, tara na.
Si parang game na.
Tara na!
Pare!
<laughs> Mati! Yan, pati yung cameraman, lalagyan natin ng piring.
Paano mo, ano yun?
Ako magka-camera. Kaya ko. Tara dito, Ter.
Kinakabahan ako sa'yo, boss.
Ayan.
Ay, surprise to na hindi nyo, ano, i-expect.
Dali na, nasa na ba? Hindi na kami makakita.
Aray ah.
Ay, masakit yun sa yung part. <laughs> Game, ako na magka-camera para ano.
Oh.
Ayan! Ay, oh my God! Hawakan mo si ano, si Yayoy.
Asa na?
Ay, holding hands! Si Yayoy, si Yayoy, hawakan mo. Ay, hindi niya nga alam. <laughs> Ayan, diretso. Ayan.
Gago! Ito, oh.
Hawakan mo naman, pre, si Petty. Ikaw lang yung may alalay dyan, oh. Ayan. Hawak-hawak kamay, hawak-hawak kamay. Hawakan mo si Henry.
Ay! Ano yun? Mabalahibo!
Ay, shuki yan, shuki.
Ay, B?
Ayan. Ate Petty, hawak ka dito sa likod ko.
Ikaw ba to, B? Ang ligas-gas ng kamay mo. <laughs>
<laughs> Ano ba? Hinawakan mo kasi yung sa selya ko. <laughs>
Asa na ba?
Ayan, ayan.
Lumakad na kayo.
Hawakan niyo ako.
Muna ka kasi.
Hawakan niyo ako.
Eh, ang daming kamay!
Lakad mo!
Hawakan niyo ako. Ay, sabi na hawakan niyo ako.
Hawak ka sa kanya, tapos isang kamay mo, hawak mo dun sa ano.
Ay, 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 ayan.
Di marunong!
Hindi natin, kanya-kanya steady na to.
Ayan. Ay, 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 ayan.
Kanya-kanya steady.
Kaya, kaya, kaya. Matutuwa kayo dito, promise.
Oh.
Ayan.
Mami?
Appear.
Where are you?
<laughs> Dito, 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 dito. Bilisan niyo! Ayan. Whew! Siya God! Okay na, guys.
Yes.
Wala na.
Hala, sana wala na makakita sa ating polis. Baka sabihin, ano.
Kinig.
Sige, game. Ah, dari yung sasakyan, ha. Ito, wala to talagang kahalo-halong kahit anong kalokohan. Isa tong surprise na never nyo makakalimutan.
Promise?
Eh, ano kasi?
Promise!
Ano kaya yun?
Pag galing sa'yo, boss, nakakakaba eh.
Sure.
Oo. Baka itulak tayo sa bangin.
Oh, ay mo naman. Grabe. Ganon kasama tingin nyo sa akin.
Yes.
Grabe naman yan. Parang nagsisi na ako. Sige na nga. Tara na, let's go.
A few minutes later.
So, nandito na tayo sa ano, sa location natin ngayon.
Pare, saan ba to?
Bubuksan ko na lang yung pinto. Bumaba na tayo lahat.
Tanggalin na natin yung piring.
Gaga! <laughs>
Ang tagal, pre.
Kinakabahan ako.
Ano kaya yun?
Ayan, isa-isa, dahan-dahan.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Ay, babae.
Baka mag-slide ako. Katapusan na natin.
Babae, babae.
What if bumabawi si boss?
Ilalaglag yung shorts. <laughs> Bibilang kita ng bagong shorts.
Aray. Saan?
Ay! Scoop. Kaya niyo ba ibaba yan, Henry? Ah, sige. Ano, swerte mo naman.
Ay, puki ka. Ano ba yun?
Baba mo nga yan.
Pare, ano ba to?
Uy, maingay. Okay lang. Oo, kami naman si Peter. Kawawa naman si Peter.
Ba't ako? Na ano ko nga eh.
Wait lang, ma.
Sige.
Baka may bangin dito ah.
Hey, <laughs> baka alam mo ang corny ng baby mo.
Tulak na tayo, no?
<laughs> Baby, shut up!
At tara na, papasok. Ayan.
Eh, baka sementeryo to, te.
Hawak-hawak kamay. Ala, wala humahawak kay Peter.
Oo!
Te, baka sementeryo to, ah.
Babawian tayo.
Ano yun?
Uy, gagi!
Ano yung OA?
Parang may gagamba. Ano to? Pare, ano to?
Saan punta?
Wala! Pare!
Tara na, bulbul yun.
Aray ko!
Ay, sorry, sorry. Hindi ko nasabing step.
<laughs> Ano ba to?
Te.
Pinto.
Saan ba to?
Ha? Saan na ba?
Ako na, ako na.
Te.
Ay, putang.
Ulo ko yan, ulo ko yan.
Ay.
Pate, baka sementeryo
Ano ba, babe?
Uy,
to, ah.
Nagsasabi.
Saan na tayo?
kinakabahan ako, kinakabahan ako.
Hey!
Ay, may tiles!
Wait lang. Wait lang.
Lawin ni Peter yun.
Diretso pa ba tayo? Diretso pa?
Hindi, dyan lang kayo, dyan lang kayo.
Sakit.
Aray, parang may tinik.
Yan. O, diretso pa ng konti.
Walang tulog ako, sakit.
Kasi hindi ka tumitingin sa daan.
Ay, nag-aaway na agad. Lapuan.
Diretso pa ba? Saan ba tayo?
Dito, dito, dito lang. Stop na, stop na.
Stop.
Ayan. Gusto ko ng konti dito. Ayan.
Tao ba to? Ayaw.
Ay, bawal mo.
Hindi, shut up.
Ang corny medyo mo, ano?
Nakakahiya tayo, baby.
Ano ba?
Sige, natin.
Ayan, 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 ayan. Ah, sige, dito ka. Ayan, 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 ayan.
Game na ba tayo?
Ayan.
Para sisistensyahan kami ah.
May echo ah.
Teka lang, ayan, ayan.
Bawal.
Ayan.
Lo.
Tanggalin niyo yung blindfold niyo pagdating ng 3. Ayan. 1, hawak na sa blindfold. 2, 3!
Uy, ang daanan, oh.
Ano ba to?
Ganda nito, pre, ah.
Ano yun ito?
Ah, eto na yung bago nating bahay.
Ulusyon tayo. Wey!
Oh!
Laki ah.
Ano?
Di nga, te.
Yes! Ano?
Eh, sala pa lang to, laki na.
Patingin.
Pwede pa gulong-gulong.
Oo. Ay, ano mo alam mo?
Hindi eh.
Ay! May salamin, oh!
Ilang kwarto? Ilang kwarto?
Anim!
Hey!
Anim! Saan? Saan?
Iniwan ka, pre!
Hoy! Ay!
Uy, yung amin!
Tingnan natin, guys.
Isa, dalawa, isa, dalawa, dalawa.
Uy, grabe! Uy, sa amin yun! Uy!
I have little legs.
<laughs> Ayaw umakyat, tumapagod agad.
Panda ka naman eh! Uy, may isa pa, may isa pang floor to me.
I have little legs.
So, dito ka.
Dito!
Diyan kayo.
Yes!
Sabi ni JJ.
Okay na kami dito. Uy, nasan ka?
Sa third floor yata sila.
Hoy, dito ka!
Anong dyan ka?
Dito, maganda sa dito.
Ay!
Ay, saan makikita?
So, dito kayo.
Ang kwarto ah.
Ang dami, pre.
Ito malaki oh. Pwede
Surprise! Wow!
Ito sariling CR ko.
Ay!
Ay, ganda!
Dito yung ano, dito yung studio natin.
Ah!
Ito yung studio natin. Dito tayo mag-record, ganyan.
Dito tayo magre-record, no?
Practice ng sayaw, practice ng sayaw.
Bakit pa ako mag-aanak kung marami naman kayong ganyan?
Record tayo dito!
Oh, magre-record kami dito.
Dito tayo kakanta!
Ganda!
Kasi actually, yung ganito kalaking bahay, deserve niyo lahat to.
Yeah!
Kaya yun, ang tagal-tagal ko ito pinag-isipan na kailangan na natin lumipat kasi lumalaki na rin yung tiyan ni Yayoy.
<laughs>
Hindi! Etong bahay, wait lang. Ngayon, kailangan natin bumaba kasi kailangan natin maghakot ng gamit natin.
Tara, tara, lipat na agad, lipat na.
Oo, dito na tayo matitira. Simula ngayon. Basta pagkatapos yung bahay, dito na tayo. Meron tayong terrace, meron tayong apat na CR, meron tayong anim na kwarto.
Grabe!
Wala bang court? Eh, walang court.
Walang ko... Ay, Diyos ko, pre.
Baby!
Bawal.
Corny na! Shut up!
Hindi na bagay.
Baby!
Sa doon na sa ano, sa terrace.
Corny, baby.
Sa akin mo na lang i-shoot yan!
Ano? Dito, kay Yapon to, malaki oh.
So, ayan. Maghahakot na kami ng gamit sa kabilang bahay para ilipat dito.
Yeah!
Wait lang. Ito kasing bahay na to, sa totoo lang, deserve talaga nila tong lahat.
Yes!
Serve natin lahat.
Kasi, para sa akin, kung meron man makaka-deserve ng mga blessings talaga, sila na yon.
Let's go!
Mm-hmm. Yes, kami yun.
Wala nang ibang tao kundi sila. So,
Go!
Hey!
hi! So, eto, para to sa inyo! Uy, wait lang! Wait lang, si JJ tumatawag.
Eh, pumasok yan.
Ay!
Iwan niya pala kanina.
Pumasok yan eh.
Pumasok lang ng school.
Pare!
Ay, nakalimutan ko siya i-surprise.
Logo, magtatampo yan!
Oo nga no, kaya pala parang kulang tayo.
Kaya pala parang may kulang! Gagi!
Nakalimutan.
Teka, teka, teka.
Magtatampo yan.
Jay.
Eh, nasaan kayo?
Oh.
Kung saan wala ka.
Bakit? Nasaan ka ba?
Baby.
Hala, jowa mo.
Andito sa bahay niyo.
Baby, shut up.
Four. Ha?
Andito, ba't walang gamit?
Ha?
Ba't walang gamit dito?
Ah!
Nabenta na.
Asan ba kayo?
Puntahan ka namin dyan. Kakauwi mo lang galing school?
Oo, oh, galing ako school eh. Pag wala nang gamit dito pag uwi ko. Asan ba kayo? Iniwan niyo ba ako?
Puntahan ka namin dyan. Wait lang, wait lang. Diyan ka lang.
Kawawa naman, naiwan.
Pupuntahan ka nga namin dyan. Wait lang.
Iniwan niyo ako?
Saan? Hindi ka namin.
Iniwan? Wala ka nga eh. Nasa school ka, di ba?
Nag-Jollibee lang kami, tanga. Oo.
Nandiyan. Tingin niya ako sa yung video.
May signal!
<laughs>
Pauwi na kami, pauwi na, pauwi na.
May signal!
Oo, mahina signal.
Oo.
Mamaya na lang. Puntahan ka namin. Kain tayo sa labas.
True.
Toot!
Walang tao dito, te.
Toot! Ha?
Walang tao.
Oo nga, kaya nga pupuntahan ka namin dyan. Sige na, sige na, bye-bye na.
Wala talaga tao. Wala nga kami dyan eh.
Hindi! Shut up!
Shut up! Ano? Ngayon na, pupunta na kami dyan. 10 minutes, nandyan na kami.
Kalma mo yung pimples mo.
Nasa Jollibee nga lang kami. Punta kami dyan. Sige na, bye-bye na.
Hello?
Oo, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Tara na.
<laughs>
Punta natin si JJ.
Go!
Kawawa naman si JJ. Naiwan.
Naiwan yung bata.
Walang kasama yun.
Kawawa naman si JJ.
Walang kasama yun sa bahay.
Oo, ang bata.
Walang susi yun. Ay, kawawa naman.
Kawawa naman yung JJ.
Kaya pala kanina ko pa nararamdaman may kulang.
Parang may kulang.
Bakit ang dami kong nakalimutan?
Ano pala naghahanap?
Ba't si JJ pa? Yung tao pa? Hindi mo naalala, Ter?
Hindi po.
Ayos ah.
Awi.
Oh, sige, tara na, go. Let's go.
What's up?
Eto nangyayari sa akin kapag si JJ na lagi yung magdidikit sa akin. Minamalas talaga ako. O tara na, puntahan na natin yung bata. So, yan, pabalik na kami ng bahay kasi pupuntahan namin si JJ.
Yes, naiwan.
Yes. Sabi na parang may naiwan eh.
<laughs>
Galing siyang school, nakalimutan ko nga. Wala kasama. Hala, nagtatampo siya.
Kawawa naman.
Maramdaman mo ngayon maiwan.
Kawawang bata.
Ay,
Hindi lagi ako.
Kawawa.
Kawawang bata.
Kawawa naman, pre.
andyan, saan? Buksan mo nga, buksan mo. Jay!
Hi!
Jay!
Kawawa naman.
Parang tuta.
Tara dito, tara dito.
Kala mo madaling maiwan.
Ayaw mo. O sige, sara natin. Balik tayo doon sa kabilang bahay. Bye-bye. <laughs> Bilisan mo na!
Nakatalong ka?
Bilisan mo na!
Tara na!
Bilisan mo na!
Ay, kata.
Andito
Halika kasi.
Nagtanong.
lang ako sa gilid ng sakyan, nagtatampo.
Bilisan mo na!
Doon sa kabila, sa kabila.
Ha?
Saan kayo pupunta?
Sa kabila.
Bilisan mo na nang malaman mo.
Doon sa kabila.
Iniwan niyo ako, tawag ako ng tawag po. Walang kasama ko dito.
Kausap mo naman yung pusa.
Sumakay ka na!
Kausap, tamo. Walang gamit sa bahay, oh.
<laughs>
Sumakay ka na!
Dapat kumatok ka.
Bilisan mo na!
Sumakay ka na, bilisan mo.
Doon sa kabila. Saan ba pupunta?
Basta!
Basta!
Saan nga muna?
Dito pa nag-usap eh.
Sumama ka na lang.
Ang bagal!
Jay, pwede kitang iwan ulit?
Tama yung pusa!
Iwan mo na lang yan.
Ayaw, magtatampo na naman siya, oh.
Tagal oh.
Ikot ka sa kabila, sa kabila ka, sa kabila.
Bilisan mo na.
Tagal, tagal ng batang to.
Tatampo pa eh.
What if lalakad?
Yarn.
Alam mo talaga, nag-aaral lang matino eh.
Oo nga, no?
Bakit ka tatambo?
Ay, galing ka school.
Ay, tatampo.
Ay, kawawa naman.
Ay, kawawa naman.
Nagkating lang yan, te.
Tama, may baul na ako.
Kating gabi.
<laughs>
<laughs> Anong bowl?
May baul. Anong baul?
Baho mo
Dati pa
Oo nga eh.
ah.
naman, Jay.
Galing ka pa PE? Parang ka nag-PE. Di ba Friday pa yung PE nyo?
Ba't kasi? Oo.
Ba't ganyan?
Eh, napawis na.
Ba't kasi hindi mo sinabihan, boss? Dala mo,
Ayaw nga
Katok ako ng
na-stress, oh.
pala.
katok eh.
Ayan, oh, na-stress, oh.
May tinitigyawat nga ako.
Hala. Grabe yung eye bags mo, ang laki. <laughs> Maumpis nga yan.
Saan ba tayo pupunta?
Maglilipat na tayo ng bahay.
Tignan mo ako pa hindi mo sinasabihan, te. Para ako ano lang eh.
Eh, nakalimutan kasi namin.
Ampun ka lang eh.
Nakalimutan na. Tang tingin mo sa pusa. Pusa lang kasama ko dun sa labas oh.
Hindi, aso ka daw, aso.
<laughs> Hindi kasi biglaan to.
Pitbull.
Ngayon nakalimutan ko na sa school ka. Binalikan ka nga namin para daling ka namin doon sa bahay.
Oh, buti nga, binalikan ka eh.
<laughs> Oo nga.
Pinalikan eh. Hindi mo man naalala.
Naalala ka pa rin, Jay. Tatampo ka pa.
Kung di ako tatawag, di niyo ako maaalala. Buti tumawag ako.
Kaya nga binalikan ka eh, kasi naalala ka eh.
Pagtingin ko sa bintana, wala nang gamit eh.
Masyado ka matampo eh.
Bakante yung bahay. Akala ko naliligaw na ako eh.
Ay, parang naramdaman mo wala kang kwenta, no?
Dapat nagbaliktad ka ng damit.
Wala talaga akong kwenta. Tamo, kung may kwenta ba ako, sabihin mo kung nasan kayo.
Nakalimutan lang eh.
Hindi nakalimutan. Kinalimutan talaga.
Huwag ka na magtampo.
Tampo.
Ikaw naman, no?
Ang importante, binalikan ka, Jay.
Naman, masyado ka tatampo. Oo nga.
Oo.
Wala pa akong, gusto ko na umuwi sa amin eh. Wala akong pamasahe.
Ay. Ay.
Ay, sus naman yan.
Kaya kinausap ko na lang yung pusa eh.
Ayaw mo na doon.
Hindi nga, wala.
<laughs> Ano sabi mo sa pusa?
Ha?
Nangutang sa pusa, <laughs>
Nasaan sila?
Ah,
Sabi ko,
pangangahas.
sa sila.
pusa nasaan sila? Ano?
Pusa na sila.
Oh, ayaw sumagot eh.
Pusa language. Meow, meow.
Walang kausap dun eh, walang kapitbahay, wala lahat eh.
Ay, sus naman.
Pagpunta ko, walang tao eh.
Ay, sus naman yun.
Ah, ayan,
Uy, na-stress. Ay, na-stress. Ay.
Na-stress no?
tumubo na isa. <laughs>
Oo.
Kawawa naman.
Ah, kasi ito, so surprise, actually, so surprise ka namin.
Ay, stress yan. Ay, sus.
Nasaan yung, so surprise ka talaga namin. Yun talaga yung totoo, ayan.
True.
Ano ito?
Uh-huh.
Pipiring,
Ano to, te?
Tama ba?
oo, surprise namin to sa'yo actually. Kung ano itsura ng bahay, yan.
True. Yeah.
Nasa, ay, totoo ba?
Ang higpit naman, te!
Teka lang, sorry. Asan yung isa pang piring?
Ano ba ako, karton?
Totoo.
Oh, iso-surprise ka namin.
Bigay. Ingay mo eh.
Di ako nakaya.
Kung ano itsura ng bahay. Oh, magugulat ka, ano ka, matutuwa ka.
Ganun ba talaga ito eh?
Oo, matutuwa ka, promise. Ganyan din sila nang pumunta.
Oo.
Nakapiring, nakabusal.
True.
Oo.
Parang baho ng panyo ah.
Puta, babaho lalo yan pag tinanggal mo.
<laughs> Sabi mo na lang COVID ngayon. <laughs>
Tapon na agad yan sa basurahan.
Ah.
Ay, shit.
Ah, may santol. May...
Ano ba yan, te?
Yan, so nakuha na namin si JJ.
True.
Nakuha, tsara akong ano, bihag.
Nakidnap na.
Ano ba to?
<laughs> Dadalhin nga sa hideout.
Nakuha na namin si JJ. Isusurprise ka namin, promise.
Surprise, ako na surprise, walang tao sa inyo.
Hindi nga, ang dami mo namang...
Igpitan mo, igpitan mo.
Grabe ka na nga eh.
Oo nga, parang hindi mahigpit masyado.
Diyos ko! Sinapala na. Sinapala na nga.
Te, sakit!
Ang dami pang daldal, JJ.
Ano ba yan?
So, wait lang.
Yan, dito na tayo.
Nandito na tayo. Nandito na tayo. Game na, baba na tayo. Isusurprise natin si JJ. Yay!
Anong yay?
<laughs>
Kukulong ka na namin.
Saan ba to, te?
Hindi. Ano naman eh.
Teka lang.
Hawak. Padaan ha.
Sino to? Baka mauntog ako, ah.
Di yan.
Ang sweet yung dalawa.
Sino ba to?
Yayoy.
<laughs> So, naliligaw ako, naliligaw ako, naliligaw ako. Saan ba yun?
Bisa mo na bubugbugin kita.
Ano, natatakot ako! Sino yun? Ay.
Wala, natatakot nga siya.
Huwag kang matakot.
Natatakot ako.
Oo, di ka.
Ay, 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 ay!
Natatakot ako, natatakot ako. Wala ano.
Yan. Yan, dito, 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 dito. Kung saan kayo tumayo kanina, yan.
Bisa mo naman!
Dali, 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 dali.
Bisa mo na! Nag-enjoy na lang eh, hindi na to.
Dali na. Parang ano na yan ah. Totohanan na yan ah. May nagsiselos na, may nagsiselos na.
Kanina pa! Ah, sige na, game. O, dito na. O, pag sinabi kong ano, pag nag-count ako ng 3, tatanggalin mo yung piring ha.
Okay.
Okay. 1, 2, 3!
Welcome to our new world!
Teka lang, teka lang, teka lang. May kwarto ako dito.
Oh.
Dito!
Saan dito?
Dito, dito si Jojo.
Dalawa kayo ni Jojo dito.
Yes.
Ano?
Dito ka dito.
Aba, hindi.
Sampulan mo na.
Okay na, meron dun sa taas. Oo, yung CR sa'yo.
Apat si Ardon, sa'yo lahat.
Ah, doon yung kwarto mo, Jay.
Ito nga, ito, dito, totoo.
Ayan o, supa.
Dito na tayo titira.
Ha?
Oo.
Saan kwarto ko?
Totoo, wala tong rent, walang ano to yung parang per night, per night.
Oh.
Ito na talaga, dito na tayo titira.
Eto, supa. Ayan o.
Dito ako?
Oo.
Oo. Yan yung pwesto mo.
Hindi ka na di ba sa bahay yung tulugan mo, yung itim na sopa?
Mm-mm.
Oh.
Oo.
Ngayon, gray na!
Oh, ngayon, may katabi ka na! Ayan si Jojo!
Welcome to back.
Yan!
Magsupat na naman ako, te!
Ayan o, katabi mo si Jojo!
Pang supa ka lang.
Di ba sabi mo sa akin, ayaw mo na ng ano, natutulog ka sa sopa na itim?
Nakabagay lang yan.
Oo.
Ginawa natin gray!
Komportable ka dun eh. Ayun. <laughs>
Ano ba hindi?
Oo! Oo, nag-evolve! Meron kang katabi!
Pero katabi mo itim.
Alaga pa ako!
Buti nga may katabi ka eh.
Oo, ayan o! Ay, may
Katabi mo itim.
Hindi nga.
katabi ka na oh. Tabi mo.
Ano ba yan?
Pero may kwarto ka doon.
Okay, ako.
Alagaan mo lagi.
Kaya ngayon pa lang, ipagawa mo na gusto mo papagawa sa kwarto mo.
Meron ako?
Anong gagawin mo sa kwarto mo kung bibigyan kitang kwarto?
Sa pinto, lalagyan ko ng ano.
Ano?
Ano?
Do not disturb.
Dito.
I'm busy.
Do not disturb.
I'm busy.
Disturb. Ano spell ng disturb?
<laughs> Mahaba,
D
Huwag na lang.
mahaba.
Alam niya to.
D E
Di masabi.
Ano D E? D
Shut up!
I S
I O
T U
O O
B, W, X,
R
O
B-O.
Y, Z.
V.
O.
V. Do not disturb!
Disturbo. Disturbo. <laughs> O.
Deserve! Deserve ka sa sopa lang!
Ano nalagay mo? Ano nalagay mo?
Do not disturb. Lil J is sleeping.
Ah!
Saan ba
Pag
Dahil dyan!
Saan doon?
maingay, pag may sounds na malakas, ano yan?
Kakatok lang ako.
Di ka pa nasa loob ka na, may maingay na sounds. Anong tawag doon?
Ay, alam na namin yun.
Ano na yun?
Jay!
<laughs> Bawal talaga.
Bawal buksan, balbalan, gano'n.
<laughs> Chat.
Chati, nag-chati ako. Chati.
Parang chatting. Ayun, yun yung purpose ng kwarto mo para makapag-chatting ka ng matagal.
Oo. Saan ba kwarto ko?
Ah, doon sa taas, second floor.
Sa terrace, sa terrace.
Tama ka.
Tandaan mo, yung pimples mo.
Excited.
Saan dito?
Teka lang, baka mauntog yung pimples mo lalo lumaki. Dito ka, Jay.
Oo, sabi ko, sabi ko.
Tingnan mo. Tingnan mo kung saan dito.
Uy, may kwarto na. Uy, ganda!
Ay, ang laki.
Ah!
Jay! Jay! Jay!
Hindi yan, hindi dyan.
Jay, mali ako. Eh, dito, oh, ito.
Ito, oh.
Dito, hindi dyan.
Uy!
Ayan, diyan ka sa labas.
Oh. Dito ka sa ano, sa terrace.
Sa labas ka. Ano akala mo?
Dito ka sa terrace.
<laughs> Diyan ka.
Bakit?
Ano to?
Diyan ka.
Anong masama dito?
Diyan ka matutulog.
Taniman?
Kanina, ayun na.
Oh, diyan natin lalagay yung sopa.
Marami nang ano.
Diyan ka matutulog.
Oh. Yan ka naman. Mukha ka naman lupa.
Ano to?
Hindi, dito ka, James. Tara dito.
Saan?
Dito kayong dalawa ni Peter, magkatabi kayo.
Ah?
Oo. Asan? Dito, dito.
Yes.
Ito. Dito natin ilalagay yung sopa, yung ano, yung wait lang. Ina ka.
Chatting na lang.
Alam mo yung ano, yung sopa mong itim sa bahay, dito natin lalagay ito matutulog.
Ba't sopa pa rin ako eh?
Ay,
Ba't nakasupa pa din ako?
At least
at least di ka
At
may kwarto
nang
least may kwarto ka na.
ka.
Oo nga, sopa naman tulog ako. Ayun pa rin. Nahiya ka pa. Sa akin sa baba na lang ako.
At least makapag-chatting ka na dito.
Oo.
Oo, di ba?
Netflix na dito, Pornhub, oh. Chatting dito.
Oo nga, no? Oo nga, no?
Oo.
Kaya natin pag humiga ako, kung ano yung angle.
Oo.
Sa magandang angle.
May angle pa ba yung pagtsatsa?
Oo.
Pagtsatsa?
Kasi manonood ako eh.
Diyan ako mag-practice ng ano.
Dito, dito.
Okay, oh, paano magbalbal?
Chate!
Salamin lang.
So, nagustuhan niyo ba yung bago nating bahay?
Yeah!
Ano pa hinihintay nyo? Tara na, maghakot na tayo! Si Jojo naiwan! Tara na, bilisan mo na!